Wala tayong pang-parking, anak. Paano?
May discount po. Eh, wala.
Nakakatuwang masaksihan ang simpleng ngunit makabuluhang sandali sa pagitan ni Katrina Halili at ng kanyang anak na si Katie Lawrence. Isa na namang patunay ito kung gaano kasimple ang kaligayahan ng isang ina at anak, lalo na kung may halong lambing, kulitan, at pagmamahalan. Ayon kay Katrina, binilhan niya ng macaron si Katie bilang gantimpala. Sabi niya, "Grabe, 75 pesos. Gusto mo discount? 85 pesos. Paminsan-minsan pwede pagbigyan, lalo pag sumusunod naman. Love you, anak. Napaka-cute mo talaga. Palagi mo akong pinapatawa kahit away-bati tayo. Hindi naman kita natitiis." Napakagiliw pakinggan ang mga salitang ito mula sa isang inang punong-puno ng pagmamahal. Kahit may tampuhan sila paminsan-minsan, hindi maikakailang walang kapantay ang koneksyon nilang mag-ina. Makikita rin sa video, si Katie ay humiling pa ng isa pang macaron. Ngunit hindi basta hiling, ginawa niya ito sa napakalambing at magalang na paraan. Napaka-sweet niya sa kanyang mommy at pati sa tindera. Bilang isang bata, kitang-kita na naturuan siya ng magandang asal at pagmamalasakit.
Wala pong dalawa, Joe.
What?
I want... Eh, what if masarap? Dapat extra isa.
Ibang flavor. How was it?
Lasa siyang rose.
Rose? Ang mahal, anak, 95. Once a month ka lang kakain yan. Reward lang yan. Wow, may pa ganon. Ano yan? Ano yung thumbs up?
Bawal to, di ba?
Bawal talaga, sorry. Ano yan? Patingin, patingin.
Prayers.
Ano yan?
Two lang, please.
Bakit two?
Yun lang, tapos uwi na tayo.
Ay, hindi ka nagpo-po. Opo.
Po.
Ano?
I want
What?
Two. One na lang.
Ay, hindi na naman nagpo. Wala na, let's go home na.
I want more po. One na lang po. One na lang po.
Wala tayong pang-parking, anak. Paano?
May discount po. Eh, wala pong bayad sa parking. Ba?
Magkano ba discount gusto mo?
Mga 10 lang.
10, na, so 85 pesos na lang?
10 lang po.
Sa'yo mo ka, ate.
Ate, for me, 10 pesos lang po.
May discount card po ba sila?
Ay, meron, ate, may discount card. Ay, may discount card ka, anak. Akin na yung ID niya. May ilan, magkano na lang, ate?
Check na lang po.
May discount si Kitty.
Hindi na lang.
Ay, dapat remember mo, pag bibili ka sa Bizu, yung discount card lagi gagamitin.
Opo. Buti na lang may discount po ako, PW card, PWD card po.